Okay, kumusta ka? Nandito na naman tayo para sa isang um, paghimay sa isang medyo prangkang usapin.
Oo nga. Medyo diretsahan to.
Meron tayong hawak na maikling sulatin. Yung pamagat niya sa English, Stay Away of Other People's Wife dot T X T. Ganyan-ganyan kadiretso.
Walang paligoy-ligoy.
Oo. At ang misyon natin ngayon, silipin natin yung mga argumento nito, yung mga tinatawag niyang brutal truths. Para sa'yo to na nakikinig.
Importante klaruhin, di ba? Hindi tayo nanghuhusga dito. Ang gusto lang natin ay maintindihan, ma-unpack, ika nga, yung laman ng babala.
Tama. Bakit nga ba ganito katindi? Ano ba yung mga dahilan sa likod nito? Sige, simulan na natin tong pagsusuri.
Game!
Unang-una, eto agad, bam! Ang unang punto raw, yung babaeng kayang pagtaksilan ang asawa niya, malaki raw ang tsansa, gagawin din niya sa'yo yun.
Hmm. Medyo mabigat na simula yan.
Oo, ang argumento niya, simple lang daw eh. Kung yung taong pinangakuan niya sa harap ng Diyos, ng pamilya, natawid niya yung linya, ikaw pa kaya?
Ah.
Sabi pa nga dito, baka hindi ka raw special. Baka, ano lang, convenient ka lang.
Ouch! Yun yung salitang convenient. Parang ang dating eh, ikaw lang yung madaling lapitan, ganun ba?
Parang ganun na, nandyan ka lang, madali. Masakit pakinggan yun, ano?
Oo, at ang, um, ang fascinating dito kung paano tinitingnan ng source to eh. Hindi lang bilang isang, alam mo yun, isolated na pagkamali.
Ah, hindi lang one-time mistake.
Hindi raw, tinitingnan niya ito bilang isang pattern.
Pattern ng pag-uugali.
Pattern.
Oo, parang sinasabi na, may mga kilos na nagiging ugali na eh. Kung nagawa na minsan, lalo na sa isang commitment na kasing lalim ng kasal, ah, mataas daw talaga yung posibilidad na maulit.
May point. Parang muscle memory pero sa maling gawain, parang ganun nga. Kaya ang babala dito ng source, huwag ka masyadong umasa dun sa akala mong special na connection nyo.
Kasi,
Kasi baka raw para sa kanya, isa lang ulit yon na paglihis. At sa huli, ang ending, ikaw yung maiiwang, ano, wasak. Puso mo, pati yung peace of mind mo.
grabe. Tapos, sinasabi pa na hindi ka raw niya itretrato na iba dun sa nauna.
Yun ang sabi niya, hindi ka raw exception.
Nakakapraning isipin yun, no? Na baka nga, tulad ng sabi ng source, convenience lang pala talaga ang tingin sa'yo. Hindi ka special.
At kung totoo yung sinasabi ng source na yan tungkol sa pattern, mukhang hindi lang puso mo ang pwedeng masira dito.
Oo nga eh. May mas mabigat pa raw kasing kasunod. Yung pangalawang punto. Mga bagay na hindi raw basta-basta nakikita.
Tama ka. Dito na pumapasok yung um, medyo mas mabigat na layer ng warning. Yung ikalawang punto. Yung ideya na kapag pumasok ka raw sa ganitong sitwasyon,
Ano daw?
Nag-aanyaya ka raw ng, ito yung term niya eh, mga sumpa na hindi mo matatakasan.
Sumpa. Parang pang-horror film naman yan. Seryoso ba yan?
Well, hindi naman siguro literal na sumpa na may kulam, di ba? Pero ang tinutukoy nito, based sa pagkakaintindi ko sa text, ay yung mga, mga negatibong epekto na hindi agad klaro, yung hindi mo nakikita.
Ah, okay. Mga di-direktang epekto. Ano-ano daw yon?
Mga espiritual na kabigatan daw, yung parang may dala-dala kang bigat na di mo maintindi, tapos posibleng pagbagsak sa iba't ibang aspeto ng buhay mo.
Tulad ng?
Pwedeng sa trabaho raw, sa pera, alam mo yun, parang sunod-sunod na kamalasan. At higit sa lahat, yung pagkawala ng panloob na kapayapaan. Internal peace.
Ah, yun pala yun. Parang anay na dahan-dahan, hindi mo napapansin pero sumisira na pala sa pundasyon mo.
Sakto, ganyan-ganyan yung dating.
Tinawag pa nga itong HighwayToDestruction dun sa sulatin. Ang tindi. Parang hindi lang ito maliit na lubak, kundi diretso ka na sa, sa bangin.
Oo, malakas yung imagery na ginamit niya.
Paano ba niya, paano niya dinedescribe tong mga di nakikitang gera na to? Wars you can't see, sabi mo kanina.
Maganda yung pagkakasabi noon, di ba? Wars you can't see. Kasi binibigyan diin ng source na hindi lang yung problema mo eh yung um, posible makaharap mo yung asawa ng babae. Hindi lang yun.
Mas malalim ta.
Oo, mas malalim pa raw. Tungkol daw ito sa internal conflict mo. Yung stress, yung guilt kung meron man. Pati na rin yung mga, mga di mo inaasahang problema na bigla na lang susulpot.
Parang walang koneksyon, pero meron pala.
Yun ang sinasabi ng source. Parang wala silang direktang link, pero kung titingnan mo raw yung ugat, doon nagsimula lahat. Ang mensahe, yung panandaliang saya o kilig?
May kapalit?
Oo, may katumbas na pangmatagalang pasanin na hindi mo inakala. Parang domino effect nga na kapag natumba yung una, sunod-sunod na at hindi mo na mapipigilan.
Okay, okay. Grabe yung mga di nakikitang epekto. Pero mula doon, may isa pang anggulo dito na, eto, medyo napaisip ako, yung ikatlong punto.
Ano yon?
Kasi madalas, di ba, sa kultura natin, o kahit sa pop culture, sa mga pelikula, pag naagaw mo yung atensyon ng may asawa na, parang ang dating eh, ang galing mo.
Parang achievement, <laughs> hahaha.
Oo, parang nanalo ka, nakaisa ka, di ba? Pero dito sa source, binaliktad niya. Sabi niya, mas nilalapastangan mo raw ang sarili mo. Hindi yung asawa ng babae. Ikaw. Wow!
Yun. Yun yun.
Yun yung twist, di ba? Dito talaga lumalabas yung kakaibang perspective ng source material natin.
Paano raw nangyari yon? Paanong ikaw yung mas nalapastangan?
Kasi ang argumento niya, yung paggawa mo nun, hindi raw yon simbolo ng, ng pagiging alpha o ng lakas mo. Baliktad daw.
Baliktad. So ano raw yun?
Pag-amin daw yun ng sarili mong kahinaan. Nagpapakita raw ito ng kakulangan sa disiplina, sa self-control, at higit sa lahat, ito yung term niya ulit, zero honor.
Zero honor. Kawalan ng dangal?
Oo, kawalan ng dangal. Ang tunay na lalaki raw, ayon sa definition ng source na to ha, ay may respeto sa sarili. May respeto sa boundaries.
At hindi sila, ano yung term na ginamit? Sloppy.
Ayon, hindi raw sila kumilos ng sloppy, na ang ibig sabihin yata dito eh burara, walang ingat. Hindi lang sa physical, kundi pati sa moral at ethical na aspeto. Maingat daw dapat.
So imbes na parang tropeyo yung tingin mo dun sa sitwasyon, ang sinasabi pala ng source A, isa itong mancha sa sarili mong pagkatao.
Parang ganun.
Na ang pinakatalo dito ay hindi yung naagawan, kundi yung umagaw. Kasi isinuko niya yung sarili niyang respeto.
Eksakto. Yung focus, nalilipat eh. Hindi na dun sa kompetisyon mo sa ibang lalaki, kundi dun sa epekto nito sa, sa internal integrity mo. Sa pagkatao mo.
Yung self-respect mo daw ang unang casualty.
Oo, pag pinili mo raw yung landas na yan, parang sinabi mo na rin na okay lang sa'yo na wala kang dangal, hindi mo pinapahalagahan yung sarili mong standards.
Kaya yung akala mong panalo, sabi ng source, malaking pagkatalo pala sa sarili mong karakter.
Malaking sampal sa sarili mong pagtingin sa sarili mo. Based sa source. Isang pagpapakita raw ito ng kawalan ng higher standards para sa sarili.
Okay, malinaw yon. At kung self-respect na ang usapan, parang kumukonekta to dun sa susunod na punto, yung pang-apat.
Ah, yung pang-apat?
Medyo bumabalik to dun sa una, pero may ibang diin eh. Sinasabi dito, huwag ka raw masyadong kampante na magiging tapat sa'yo yung babaeng ito.
Okay, back to loyalty.
Oo, kung nagawa niyang iwan o pagtaksilan yung nauna para sa'yo, ano raw ang garantiya mo na hindi niya gagawin sa'yo yon kapag may iba na namang dumating, na mas bago o ulit mas convenient?
Dito na niya pinapalalim yung konsepto ng loyalty or katapatan.
Hindi niya tinitingnan to bilang, ano, situational.
Situational. Paano yun?
Yung tipong nagbabago depende sa kung sinong kaharap mo o kung gaano ka-intense yung feelings. Hindi raw ganon.
So ano daw ang loyalty para sa kanya?
Sabi dito sa source, ang katapatan daw ay isang character trait.
Ah, nasa pagkatao na mismo.
Oo, parang fundamental na bahagi ng kung sino ka. Hindi raw ito switch na pwede mong i-on at i-off. Kung wala raw talaga sa core ng isang tao yon, hindi yung basta lilitaw dahil lang bago yung partner.
Hmm. So, parang sinasabi niya, kung yung pundasyon ng tao eh mahina sa aspetong yon, kahit anong ganda pa na itayo mo sa ibabaw, babagsak din.
Magandang analogy yan. Parang ganun nga.
Na yung